Hello guys, good morning. At uh, mag-breakfast muna tayo. At uh, ito nga pala yung breakfast morning ko. Yung uh, fried egg, boiled egg, at uh, itong uh, chicken curry. At meron akong ito yung uh, kubos na sinasabi nila. Alam niyo ba yung kubos guys? Tatlong piraso ito. Talagang kapag naubos mo ito, busog na busog ka na. Ito yung mga pagkain ng mga Pakistan, India, at uh, mga Bangladesh. Dito sila umaasa tuwing umaga at uh, katanghalian, gabi, yan ang mga pagkain nila guys. Kain tayo, bismillah. Ito yung pagkain ng mga ibang lahi. Kahit yung mga Saudi. Hindi sila mahilig kumain ng kanin na katulad natin. At uh, ito yung almusal ko ngayon guys. At uh, may terno na tsaka. Ang sarap. Bago magtrabaho. Kaya na talaga almusal muna tayo. Mahirap kasi nagugutuman. Pag gutom ka, hindi ka makapagtrabaho ng maayos. Diba? Nasubukan niyo naman yan guys. Kapag gutom ka. Parang yung isip mo lumilipad. Hindi mo alam kung ano yung nasa isip mo. <laughs> Kaya ako kapag nagtatrabaho, kailangan busog tayo. Kaya, ito, kumain muna ako bago ako magtrabaho. Saka yung trabaho ko guys, hindi basta-basta. Sabi nila, napakadali lang raw ng trabaho ko. Sabi nila, yung uh, sahod ko, napakaliit lang. Alam nyo guys, hindi naman sa malaki ang sahod dito. Alam nyo guys, ang pinaka-importante dito, yung kumpanya na tinatrabahuan mo. At sa tagal na inilagay mo dito. Nagpapasalamat ako sa Allah na ang ating kumpanya ay maganda, yung benepisyo nila, at uh, hindi delay ang sahod. Oo nga, maganda ang kumpanya mo at ang sahod mo mataas. Pero pag nagpasahod naman sila, dalawang buwan, tatlong buwan, di ba? Mas gusto ko pa yung ganito na kumpanya ko na kahit maliit ang sahod ko, on time ang aking pagsahod. At sa trabaho ko, hindi ko na kinukumpara kung ano ang trabaho ko. Ang mahalaga, masahod ako ng sa tamang oras at may papadala ko yung aking kinikita. Maliit man. At least, every month nagpapadala ako. Yung iba dyan, maganda nga ang sahod, malaki nga ang sahod.
Delay naman yung mga sahod nila at magpadala sila. Late. So ngayon guys, kaya share ko lamang itong buhay-buhay natin dito sa abroad. Ganito sa abroad guys. At itong trabaho ko na ito, ito yung mamalaki ko. Dahil sa trabaho ko na ito, bilang isang uh, pest control technician, sabi nila, hindi daw ito mahalaga. Ang masasabi ko lang sa inyo guys, itong trabaho ko nito ay napakadelikado. Lalo na sa mga chemical na ginagamit namin, mga poisonous. At uh, kundi dahil sa amin, ang mga Saudi ay uh, siguradong takot na takot, lalo na sa mga butiki, sa mga ipis, scorpion, ahas, aso, pusa, daga. Kaya kami napaka-importante rin dito na bilang isang uh, ganito na pest control. Kung ano pa mahalaga sa kanila yung kanilang mga trabaho, dito rin mahalaga ang ating trabaho. Kung ikaw ay um, nurse, ikaw ay nanggagamot, diba? Ay ikaw, kung ikaw ay doktor, natulong ka ng natulong ka ng mga doktor, kayo yung taga-silbi sa mga may sakit. At sa amin naman guys, kami yung pumapatay ng mga insekto dito sa Saudi Arabia, mga animal, kagaya ng mga na mamiminsala, scorpion, mga insekto, mga lamok, ipis, anay, at iba pa mga crawling insect, flying insect. At uh, kami rin ng mga nagtatrap sa mga dito sa kumpanya namin. Napaka delikado yung mga hayop na yan. Lalo na dito sa planta, mga sa ayaw nila dito. Kaya naninira sila, mga pusa, daga, aso. Yan ang uh, hinuhuli namin. Kaya nila ako para mabusog. At para na makapagtrabaho na maayos. Mahirap ang nagugutuman dito guys. Lalo na ang trabaho ko sa labas, mainit. Kailangan malakas ang resistensya mo. Sa awa naman ni Allah, labing limang taon na ako dito, ito, survive pa rin. At uh, nasanay na rin sa buhay-buhay dito. Mga ginagawa ko sa araw-araw, kaya nakita ninyo, binabahagi. Bilang isang uh, O F W.
Dito guys, napaka-importante yung kalusugan. Kailangan malusog tayo. Mahalin natin sarili natin. Kailangan wala tayong sakit. Dahil kapag nagkasakit ka dito, ang hirap na mag-aalaga sa'yo. Oo, may mga kaibigan ka. Once, twice, thrice. Pero isang linggo, subukan nyo na magkasakit. Kawawa ka. Ikaw talaga mag-aalaga sa sarili mo. Kapag nalulungkot ka, malayo sa pamilya mo, ikaw ang magpapasaya. Kapag nagutom ka, ikaw magluluto. Kaya sanayin niyo yung sarili niyo dito na mag-isa, wala kang trabaho. Ang payo ko lang dyan sa mga kababayan natin na gusto mag-abroad. Oo, maganda. At masarap pakinggan ng abroad. Pero hindi niyo mararanasan yung hindi niyo nararanasan sa lugar natin sa bansang Pilipinas. Kung malaya kayo, nagagawa yung gusto ninyo, mayroong bansa na napaka-stricto, hindi niyo nagagawa ang mga gusto ninyo. Kaya ako na ito guys, kapag ako nalulungkot, ito na, magbabagslat lang ako, nagbabahagi sa mga buhay-buhay namin dito. At uh, every Friday, tumatanaw ako sa dawa, nag-aaral, para may matutunan ako. Sa reliyon na pinasukan ko ang Islam. Alhamdulillah, salamat sa Allah. Nabago ang buhay ko, umayos, at uh, lahat ng mabubuti dito sa rehiyon na ito ay uh, maganda na tama mababago talaga buhay. At uh, alhamdulillah, ito ito guys. Ang tagal-tagal ko na dito sa abroad din. Kaya, ang buhay-buhay ko dito ay nasanay na ako. Sa araw-araw na buhay na ginagawa ko, binabahagi ko para sa mga manonood natin, mga kababayan natin, ay meron silang malaman kung ano yung buhay-buhay natin dito sa araw-araw. Nakakala nila na ang buhay abroad ay maganda, masarap. Oo, siguro masarap sa iba. Pero marami kang sakripisyo na dadanasan bago mo makamit ang mga pangarap mo sa buhay. Marami mga pagsubok kailangan yung pagdaanan bago nyo makamit ang mga pangarap ninyo. So ayan guys, at uh, natapos na ako mag-almusal. At uh, maraming maraming salamat sa panonood at uh, nasiyahan kayo sa binahagi ko. God bless. Bismillah, alhamdulillah, salamat sa almusal ngayon. Itong um, fried egg, chicken curry, at saka boiled egg with combination tip. God bless and watching.